Mga ka-adventure, so ang malaking building po yan. So obligado dahil doon sa tapat po sa Recto Avenue, andun po yung uh, obstruction nila. So kailangan po na masira, babakbakin dahil napakalaki po ng ano nila, obstruction. Mga ka-adventure, di ba? Malupit si Boy Kulot. Ah, may kasunod na gagamboy. Ano pala, kaya pala nila in-enclose, no? Kaya pala nila tinakpan yung buong bangketa para lang dito sa septic tank na to, na hindi makita at hindi masilip yung loob.
Oh, subscribe kayo rito, ha? Mag-iingat kayo lahat. Manila, God first!
God first! So, ayun mga ka-adventure, so nag-antay na si General Sukat.
Glenn, Glenn! Tawag mo sila Glenn, tawag mo sila Glenn.
Ayan na, ma pwedeng makausap ni General Sukat.
Si, si, oh, sino yung engineer dito? Ikaw?
Apo sir, yung site engineer sir.
Oo, kasi pinagigiba sa akin yung nandun.
Sir, road canopy sir.
Yung nandun, yung kulay, yung kulay green.
Apo, yung protection sir, road canopy sir.
Oo, kasi yung in-enclose ko na.
Hindi na sir, nagpapabaklas po.
Ha?
Kasi na-coordinate po namin yung sa barangay sir.
Oo, oh, kahit na, tawagan mo yung barangay. Mali kasi yan. Road clearing kami, nasa road clearing kami. Ha? O ngayon, hindi ka, punta natin para makita.
So, ayan mga ka-adventure, so pupuntahan natin mga ka-adventure yung obstruction building na to. Ulitin ko, ulitin ko ang hindi ginagawa ko ano doon. So, so sorry ko, ano mga ka-adventure ay napaka talaga sa pupuntahan nila General Sukat. At ipunta natin tayo sa engineer.
Oo. Kasi, ayun o, nakita mo yung ano natin, road clearing.
Bilis.
Ayan o. Oo, pinapabaklas niya ito eh.
So ito, mga ka-adventure, napaka-obstruction po, kulay green. Yan po ay nandito po sa ano, uh, bangkita ng Recto Ave, mga ka-adventure, pati hanggang labas naman po hanggang kalsada.
Hindi na, ikaw na, kausapin mo na. Mamaya, baka mamaya.
D P W ba kayo sir? City engineer?
Ha?
City engineer sir, sir.
Engineering, ng Manila City Hall, oo.
Manila sir.
Sa D A N C ka mo, ano yan.
Tayo kayo kausapin sir.
So ngayon, uh, nakausap na yung General Sukat. Ito ay babakbakin dahil napakalaki po ng ano nila, obstruction.
Ito yung pinapali, ha?
thirty story, oh. May permit naman.
Meron permit.
Pare,
So may permit mga ka-adventure na nakalagay dito, no?
ito naman may permit. Ah, ang problema, yung bangketa sinasakop, kini-close nyo pa.
Uh, thirty story.
Yan ang pinaggigiba sa akin. Ngayon, tawagin mo muna yung mga tao mo, gibahin nyo muna ito.
Apo.
Ngayon, tutulungan namin kayo. Kasi pag ako gumiba nito, ubos yan. Hindi nyo makukuha yan.
Sige, sir. Kausapin ko muna, sir, yung mga tao.
Saan pa lahat yan?
Oo, oh, dito kami ha. O, sisimulan ko na to.
Apo. Hindi, sir. Mamaya niyo po mabakla, sir. Sir, sir, ano po yung pangalan?
General Sukat kamo.
General Sukat daw po, sir.
Oh, General Sukat kamo. Ha? Tanggalin nyo na to. Para mabilis.
So yan, sinisimulan na nila mga ka-adventure pagbaklas, no?
Tawagin mo na yung mga tao. Sabihin mo, tawagin niyo mga tao nyo.
Dahil ito po ay uh, actually may permit nakalagay sa labas na thirty story building, no? Penthouse condominium building sa six four five uh, C M Recto Avenue.
Pauro nyo nga muna ito, baka tamaan ko.
So which is mga ka-adventure ay ba nasa bangkita po nakatayo tong ano nila, uh, safety ba, na bakod, no?
Pauro nyo muna.
So ang laki ng sinakop. So pwede naman sana kasi meron naman sila sa taas at yung kisame doon na bakal. So dapat open daw po ito. So ngayon sinisimula na ni General Sukat. Paalis daw po.
Patanggal nyo muna ito.
So ngayon sinisimula na ni Tatay Arnold. Yan, so si Tatay Arnold ginagamitan niya na ng cutter mga ka-adventure dahil uh, medyo ano mahirap, no, kasi uh, ma malaking yero po ito. Yan, so sinisimulan nilang baklasin.
Kulot.
Uh, lahat po naman yan nakatali, no. So dito rin si Habla.
Sir, baka biglang bumigay po yung road canopy.
Hindi bibigay yan eh. Ito lang ang tatanggalin natin eh.
Yung yero, tatanggalin. Sir, yung road canopy, sir, hindi natin tatanggalin.
Hindi tatanggalin yan. Ito lang yung mga yero.
Ay, ito lang, sir.
Paano babagsak yan? Tignan mo nga.
Yero lang, yero lang.
Oo, itong mga yero kasi in-enclose nyo nga eh.
Ah, sige, sir.
Tawagin nyo yung tao mo.
Apo, sir, papuntahin ko, sir.
Papuntay mo na rito ha, para matulungan namin kayo ha.
Sige, sir.
Sige na.
So yan, sinimulan na mga ka-adventure, no. So ang reason down ng engineer, safety engineer daw, baka daw bumagsak yung building yung nandito pag once sa tinanggal. So sabi ni ano, General Sukat, no, hindi, paano babagsak yan, eh, concrete yan. Ang tatanggalin lang naman yung mangyero na in-enclose yung bangkita. So dapat makita yung bangkita kahit ongoing pa rin yung construction dahil may safety net naman sa, sa taas. No, so dapat ano, uh, visible pa rin yung bangkita kasi hindi nakikita kung anong ginagawa. Malay mo pag tinanggal na yung bangkita, makikita yung resulta mga ka-adventure na wala na pala bangkita, hinukay na. So ito.
Yan. So kaya pala mga ka-adventure, no? Kaya pala tinakpan dito, hinukayan pala yung bangketa.
Ito, property ng gobyerno na.
Ito, bangketa na mismo to. Ayan, poste na yan.
So nagtataka tayo dito kasi government property to na may hukay na.
Ayan, dito pa yung kabila.
Sir, para saan yung hukay?
Ang bubunot.
Ha?
Bubunutin, sir.
Ah, bubunutin to. So walang ilalagay dyan.
Dahil nga po,
Ah. So ito mga ka-adventure ay bangketa.
Hoy,
<laughs>
ayan na, si Kulot.
Yan, umakyat na si Boy Kulot mga ka-adventure, di ba?
Parang ano ah.
Malupit si Boy Kulot. Ah, may kasunod na gagamboy.
Malapit si Kulot, parang ano, parang talaga sanay umakyat ng bahay.
So, <laughs>
<laughs> Joke lang po mga kamusta.
talagang masipag si Kulot na mga ka-adventure dahil uh, bago lang siya pero ano, uh, masipag siya sa akyatan at gawain sa clearing team.
Ayan, assist naman sila Tatay Brutus dito. Baka may mabanggaan.
Ginagawa mo na lang yan. Ikaw na lang
Hop. Pinatapakan.
Ayan, kita natin yung bangketa sa, mula sa loob mga ka-adventure na kinorner nila at labas.
Ibang klase talaga si Kulot.
So nasilayan na natin yung bangketa.
Ayan, tanggal na yung itong side na ito. Waiting pa lang si Kulot. Hop, may sigaw. Ayan sa Kulot sa taas ng mga tinatanggal para nga dito naman sa baba si Tatay Arnold na nakabababag pa. Buti na lang may Kulot.
So yan mga ka-adventure. So dito, so tinatanggal pa nila yung ta, ano, mga nakatali na ano, uh, tie wire para totally na matumba na po talaga yung uh, yero, no, para makarga na.
Nakakulam tayo dyan, nakakulam! Bali, ito, ito lang yung babaklasin, sir. Tapos ito, sarado namin.
Oo, ito, ito. Ano muna? Ang sarap muna ito.
Pag tinanggal namin ito, sir, sir, sir. Kasi yung pag Kasi namin, sir, kasama naman, kasama naman po namin sa
So kaya pala mga ka-adventure, in-enclose nila yung bangketa dahil sa ito, nakita natin may hukay sila. So kaya pala talaga nilakyan nila yung enclosed, no? Inoccupy yung buong bangketa na napakalawak dito sa uh, C M Recto Avenue. Ah. So yun, uh, totally mga ka-adventure, no, nalinis na rin at nakita na yung ano, labas. So inaantay natin. So ito naman yung susunod nila pagtanggal. So pinag-uusapan nila kasi baka daw po makadisgrasya. Kasi ba't nagkaroon ng hukay dito sa ano, uh, bangketa, no? Actually kasi ito bangketa po na yan ay napakalawak. So andito na rin yung mga trabahante para naka-prepared na rin.
Pare! Pare, ano, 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 ano ito?
Septic tank yan, sir. Oo,
Septic tank?
Safety tank.
septic tank sir.
Ah, so kaya pala mga ka-adventure. So discovered, no? Ah, nasa bangketa yung safety tank nila. So hindi natin alam kung tama ba kasi ito ay property ng government na tatayuan nila ng safety tank. So which is mga ka-adventure, dapat, di ba, dahil pag-aari ito ng government dito na side, so dapat pala hindi dito yung safety tank, no, dahil ito yung bangketa. So hindi natin alam kung anong decision nila mga ka-adventure, no. So abangan natin. Kasi sobrang ano pala, kaya pala nila in-enclose, no? Kaya pala nila tinakpan yung buong bangketa para lang dito sa septic tank na to, na hindi makita at hindi masilip yung loob. Dahil which is bawal kasi ito ay ano, ah, bangketa, pagkakaalam natin mga ka-adventure, no? Ito yung bangketa na hindi dapat aangkinin. Pero ngayon ang ginagawa nila safety tank pala mga ka-adventure, no? So may nakalabas na sila doon na butas, no, papunta ng bangketa.
Oh, clear nyo na yan. I-clear nyo yan, i-clear nyo, i-clear nyo.
Jen, tama ba na magkaroon ng bangki, ah, ano, safety tank dito sa bangketa?
Kaya nga eh.
So yan, ah,
Pare! Ito bang, ito bang septic tank ko dito talaga?
Opo, sir.
Diyan nakalagay, naka-design?
Yes, sir. May, meron po yan sa design, sir, sa yung sinabit namin na plano sa P T O, sir.
Yan talaga design yan.
Naka-approve na po. Yes, sir.
O, sige, sige. Ha?
Tapos, sir, i, i, ano din po ito, sir, kasi sir.
Oo nga, oo nga. Oo.
So yan mga ka-adventure, nasasabi ng engineer, yung mapa daw na ano, uh, sketch na pinasa nila sa City Hall na makakuha ng permit dito sa building na to, kasama yung bangketa na kakabitan ng safety tank ng building. So hindi natin alam kung tama ba yung ganong sitwasyon dahil which is, 'di ba mga ka-adventure, ito ay pag-aari ng government tong bangketa na to. So hindi natin alam kung uh, totoo ba at hindi dahil wala namang pinanghawakan silang uh, blueprint ng ano building na to mga ka-adventure. So,
Hindi, nasa ano yan eh. Nasa design yan eh. Ngayon, kung nasa design yan, at ayos naman ang permit, okay na. Okay yan. Ha?
so yan basta
Okay naman yan. Kasi, kaya dyan nilagay yan para malapit sa mga ano, gaya niyan, sewer, yung mga sewer, mga ganyan.
sasakyan yung pick upan yan.
Di ba?
Oh, basta bangketa pa rin siya din.
So, ano gagawin na dyan? Harangan lang dito.
Ah, harangan to, i-clear ito. Kasi hindi natin pwedeng ano yan eh. Gawa na baka may mga aksidente dyan. Ah, o makikipag-coordinate muna tayo sa hepe ko. Ah, o bahala na muna sila dyan. Basta ang utos naman sa akin, gibayin ko lang muna ito pansamantala para ma-actionan.
Sila na mag-a-adjust dito. So, sabi nila yung mag-a-adjust, pero dito, most likely sasarado na.
So yan. So yun mga ka-adventure, no? So inaantay natin yung ano, ah, uh, go signal ng kabila. So ang daming mga daga, ayun. May naglalaro pang mga daga sa ilalim. Ayun pa oh, kulay yung daga oh. Ayun oh.
Eh, taga.
Ayun. <laughs> Ang dami mga daga mga ka-adventure. Naglalaro.
Ah, sira na yun, kaya nandiyan dyan.
Naghahanap lang. Yan, naka-welding yan.
Naka-welding, boss.
Oo, dami ah.
Ang daming daga oh.
Oo, sige.
Naguguluhan na siya.
<laughs>
<laughs> Ilay ko sana yung buntot eh. <laughs> Ang sabit eh. Ang dami, lalaki pa naman.
Nangagat yun. Nangagat yun pagka hindi lang mabuntot mo, nangagat yun.
Hindi na kaya buhatin yung alsa. Pag ginanyan mo, hindi na kaya buhatin yung katawan. <laughs> So yun mga ka-adventure, so nakita natin, aatrasan natin ng konti. Ah, yun, ah, natuklasan natin na may hukay talaga sa loob. Positive naman, pero yun naman po ay nakalagay daw sa blueprint. Pero pag napa, natapos naman daw po ay tinatawag pa itong bangkita dahil ah, tatabunan lang naman is tinatawag naman daw nilang ano, atang, no, para sa malapit yung sewer, no, anytime na pwede pick upan, pero dapat hindi nakatago, no. So para makita pa rin sa labas kung anong ginagawa nila dito sa loob. Uy kayo mga bata, uy kayo, uy.
Ayun o.
So yun, tinambak, tinambak na nila dito yung ano. So, ah, ah. <laughs>
Ah, uh, nila yung mga bato.
Ano, tatabunan nila.
Oh.
Bakit hinukay kung ibabalik nila yung mga bato?
<laughs> Walang paglagyan.
Diba? Hindi, hindi pa yata tapos yung ano eh.
Oh, hindi pa.
So, bakit na binabalik ulit?
Kaya hinu kaya hinukay yan, kinuha yung bakal, oh.
Ah, basag? Bakal ba yan?
Oh, bakal.
Bandido.
Bandido.
Pero, pero kung may ginagawa sila, dapat hindi nila ibalik yung bato. Ayusin muna nila.
Oo. Dapat tamusin nila. So ang problema lang, puro kamay-kamay dito rin, walang pala.
Oo. Oo, so,
Unsafe ka rin, oh, unsafe.
ah, ah, hindi ko, <laughs> hindi ko, oh, bakit niya binabalik?
Yung kapartner ni Batang Maynila, oh. Oh.
Time out, time out. Si engineer. So ano, bakit, ah, tanungin natin yung engineer.
Ay, semento.
Kausapin natin si engineer.
Papabalik ko na lang sir yung
Naguguluhan ako eh.
Opo. Kasi sir, hindi namin natuloy sir. May natamaan po kami cable na kasama.
Ah, may tinamaan kayong tubo.
Cable sir ng P L D C. Na-contact na, na-coordinate na namin sir yun sa P L D C.
Oh, okay na. Coordinate na kayo. Ah, okay.
Pinapa ano na, kaya pinatigil ko sir yung excavation.
Oh. Huwag mo nang isagad yan doon kasi mahihirapan din naman yan.
Apo.
Tama na yan, oo.
Dito lang yan sir. Dito lang.
Ha? Oo. Tapos ito, i-clear nyo lang to para maano.
Apo sir, para malagyan ko ng harang dito sir.
Oo.
Engineer, anong natamaan niyo, engineer?
Yung ano lang, may cable lang dyan.
Cable.
Ah, cable.
Pero okay na yan sir.
So, ayan, so already coordinator naman daw po, no.
Coordinate na.
Engineer.
So, mga ka-adventure, no? So, safety engineer ng building na to mga ka-adventure.
Like, comment, share, and subscribe. Maraming salamat.
So, may natamaan daw silang cable dyan, pero as usual, already coordinated na daw, kaya daw po natigil yung paggawa dito ng safety tank ng ano, C R. So, ngayon mga ka-adventure, no? So, kailangan.
Oh, pero hindi ba dapat na dapat sa ilalim ng bangketa ito?
Yung property line tayo.
Oh, ba't natin lalagay dyan?
Nasubmit naman po yun, sir.
Ha?
Nasubmit naman po, sir, lahat ng details, sir.
Eh, hindi, bangketa nga. Hindi, hindi yan the property line. Hanggang saan ang property line? Ito, property line niya.
Dito.
Yan, yung poste na yan. Ang poste ito.
Oh, so ibig sabihin,
Yan. Kaya dapat yan, ang septic tank yan, within, nasa loob dapat ng ano yan.
dito sa loob.
Na, nasa loob ng property nyo. Kasi ito, property na ng gobyerno ito eh. Bangketa pa. May tinamaan pang tubo. Ay, na ano, P L D T.
Ay,
P S
P L D T pala yun.
So yan mga ka-adventure, no?
May tinamaan eh.
So naliwanagan din tayo ulit, no, dahil sa dito, no, as a response, uh, pag-aari ng gobyerno ay pag-aari ng government.
Dapat sabihin. Ayan,
So hindi nyo pag-aari, hindi nyo talaga pag-aari.
hinukay sila ka. Anong hinukay nila dyan?
So ito mga ka-adventure ay bangketa, pag-aari ng government.
Ito,
Uh, so ito lang yung sa kanila, so dapat ito lang yung papakialaman nila.
P L D T.
Hindi ito, dahil ito ay gagawin nilang safety tank. Pero ito po ay bangketa mga ka-adventure. Alam mo kasi balang araw, kung kinakailangan na gagamitin yung ano na to, area na to, yung bangkita na to, kung may i-install sila, hindi na nila magagawa, no, mga ka-adventure, kagaya ng ano, yung pagkakabit, no? Dito rin, no, yung parang pagkakabit na, pag gagamitin na yung bangkita yung ilalim, hindi na nila magagamit kasi ginagamit na ng building. Kagaya ng pag maglalagay ng tubo. So, maglalagay kasi sila ng safety tank dito sa area na to.
Anong hinukay nila? Eh, P L D T raw ito.
Yung ano, ano ilalagay?
Safety tank daw po. <laughs>
<laughs> Safety tank.
Ano ba daw? <laughs>
Septic.
Septic.
Ah, septic tank.
Septic.
Sorry mga ka-adventure. So, Bisayang Bisaya.
Pero teka muna.
So, which is, uh, Kapitan, hindi naman dapat nila lagyan to dahil sa bangkita to, no?
Ano itong nabasag na to?
Once kasi na mag-install sila na, yung government ng mga tubo dyan na balang araw para ma-upgrade yung kalsada at yung mga, ano, especially dito sa Maynila, medyo dito sila kumukuha ng ano, space sa bangkita para mag-additional ng mga tubo. Kasi ito lang po yung pwede safety. Kasi sa kalsada po ay delikado kasi mabibigat yung dumadaan. So baka masisira lang. So dapat no, mga ka-adventure, so dapat i-clear parati yung bangkita kasi balang araw, no, na mag-upgrade yung government, mag-upgrade yung government ng mga tubo P V C type. So dito talaga ilalagay sa bangkita, hindi sa kalsada dahil
Sinabihan na ako, stop ko na yung vlog ko.
guard, ah, hawak ng card.